Dapat ayusin, pakiayos naman yung ano nyo, dalawa yung booking namin, nakabook sa akin, tapos kay Paps. Nakabook din sa kanya, oh, dalawa kami nakabook.
Mm. Ito yung message.
Pero magkaiba ng ano, ay yung message ni ma'am, oh.
Ito yung message na una, tapos ito yung pangalawa.
Oo nga. Sige ma'am, wala naman kayong kasalanan dito, ma'am.
Kaya tinawagan ko kayo agad eh. Hindi ko alam kung <laughs> sino.
Po ang may problema dito.
Kanina ko sabi, ano nga yung ko nga namin eh.
Opo.
Kasi gamit ko na daw kahit wala pa ako nabubook. <laughs> Sige, sige.
Okay lang po, ma'am. Ingat po kayo, ma'am.
Pasensya na pasensya na talaga.
Paps, ingat kayo, Paps. Okay lang po.
Hindi ko talaga alam.
Okay lang po. I-ano na lang po namin sa ano, i-report na lang namin. So ayun, dalawa kaming rider na nagpunta dito kay ma'am kasi nakabook sa akin. Tapos sa kanya nawala daw yung sa akin, may pumasok, bumalik daw sa kanya yung ano, yung tinawagan niya nung una. Kaya paubaya ko na lang since siya naman ang nauna sa akin na dumating. So ayun. Ayun, andun pa sila sa likuran ko eh, ano. So pinabaya ko na lang. Sana angkas, sana po pakiayos naman yung ano, yung app para hindi magiging kawawa yung ano dito, yung mga rider. Sana hindi lang ako ang nagkaganto para hindi naman magiging kawawa. Sana mabigyan ng aksyon ni ano ni Angkas. Kaya yun lang po, pinabaya ko na sa kanya at ako'y hindi ko alam kung paano gagawin ko dito dahil naka ano pa sa akin yung booking niya. Ika-cancel ko na lang to. So wala, bawas yung ano ko, bababa yung ratings ko dito. So yun lang. So maraming salamat pa rin at nakarating naman ako safety dito. Sige. Ayun na sila.
Okay na.
Sige lang, okay lang. Cancel ko na lang.
Thank you, thank you, kuya.
Ingat po kayo, ingat po.
Ingat po.
Sige po. Ayun na sila, pinabaya ko na kay Paps. Since nakabook din sa kanya, siya naman ang naunang dumating. So ganoon na lang angkas, pasuyo na lang po. Kawawa kami, mahal-mahal pa naman ng gasolina. Tapos almost 3 kilometers yung pick up. Sana mabigyan niyo ng pansin. Maraming salamat.